Ito nga ang prediksyon ng mga NBA analysts sa Lakers versus Wolves Round 1 na playoff series. Unahin natin ang mga former players turned analyst na sila Channing Frye. Ayon sa kanya ay kung ito daw si Rudy Gobert can stay on the court at hindi abusuhin ng mga Lakers players on the offensive end ay sigurado daw na may chance siya na magkaroon ng malaking impact sa series nila. Ang kanya daw rebounding, shot blocking would be a huge asset para dito sa Minnesota Timberwolves. At siguradong ma-force niya nga daw itong Lakers players out of the paint and shooting 3-pointers. Samahan pa daw yan ng pagiging lob threat niya on the offensive end. Pero he still believes that the Lakers is the favorite to win this series this round 1. Si Richard Jefferson naman, para sa kanya ang Lakers daw ang mananalo sa serye na ito, pero ang nakikita niya nga daw na daan para manalo ang Wolves this series ay kung kanilang magagamit daw as an advantage ang kanilang size laban sa Lakers. Kung madadarag daw nila ang Lakers players pagdating sa rebounding at kung maipapadama daw nila ang kanilang laki at haba ay for sure daw ay ito ang magiging way ng Wolves para nga makatagos sa second round. Ito namang si Kendrick Perkins, sa tingin niya this series will go into 7 games in favor of the Los Angeles Lakers. Una daw ay sa tingin ni Perkins ay hindi daw mahahunt masyado ng Wolves itong si Luka Doncic sa depensa dahil for sure may nakalaang schemes, game plan na daw itong si Coach Redick to prevent it from happening. At kaya daw tatagal ng 7 games ang series na ito ay dahil daw wala na daw Daniel Gafford at Dereck Lively itong si Luka for 48 minutes on the court na lob threat dahil isa na lang daw itong si Jaxson Hayes sa Lakers. Then sa tingin niya nga daw ay itong si Edwards ay talagang bubuhatin daw ang kanyang team sa panalo for 2 games this series. Kaya naman daw sa tingin niya 7 games ang itatagal ng series na ito pero in favor ng LA Lakers. Then itong NBA analyst na si Nick Wright ay sa tingin niya nga ang only chance daw ng Minnesota na maipanalo ang serye nila against the Lakers ay kung itong si Julius Randle daw plays very well dito sa playoffs. Kaso for the entirety of his career sa NBA ay hindi nga daw pa natin nakikita yan. He is a bad playoff performer. At ang isa pa nga daw susi naman para sa Lakers sa serye na ito ay how much can Austin Reaves exhaust o mapapagod niya itong si Edwards sa depensa dahil for sure ay si Edwards ang babantay sa kanya nang dahil ang pagbabantay daw kay Luka at LeBron ay iaatas dito kana McDaniels at Julius Randle. At sa tingin niya nga rin ay Lakers ang mananalo sa serye na ito. And then ito namang si Stephen A. Smith, sa tingin niya nga daw ay itong si Luka Doncic will be a big problem para dito sa Minnesota Timberwolves nang dahil sa kaya niya daw gawin sa kanilang depensa. Nakitang-kita naman daw natin na nangyari na itong nakaraang season lang sa Western Conference Finals.
But dapat din daw na matakot ang Lakers dito kay Anthony Edwards nang dahil he is definitely coming. Nakita daw natin ang ginawa niya sa last year's playoffs laban nga kala Kevin Durant at kay Nikola Jokic sa first two round, at ngayong playoffs naman daw ay for sure he will go crazy this round 1 nang dahil ang mga kalaban niya daw ay etong si LeBron James at Luka Doncic, at may chance daw siya na talagang isemento na ang kanyang pangalan bilang one of the superstars in the NBA by beating this Lakers team this round 1. Pero at the end of the day, sa tingin nga neto ni Stephen A. Smith, mananalo pa rin ang LA Lakers. Yan nga ang ilan sa prediksyon ng mga NBA analysts dito sa Lakers versus Wolves series. Lahat nga sila ay in favor of the LA Lakers. Anyways, kayo ba, ano bang prediction nyo sa series na ito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.